Hello! Maganda ko. Oh.
<laughs>
<laughs> Promise. <laughs> Ngayon naman mga kaibigan, meron naman ho akong kasama dito dalawang tao na sikat na sikat po sila. At hanggang ngayon ay sikat pa rin sila. Love team. Siyempre, sino pa kundi ang walang ibang si Jolina Magdangal and Marvin Agustin. Tama ba
Hello.
Yay!
ako?
Opo, opo,
Yes!
Oo, tama ako.
opo.
<laughs> Uy, super chuchay.
Inay, eh, tandang-tanda namin nung sinabi mong love teams, tandang-tanda namin yun kasi parang nag-comeback din yung Maricel William nung Kung Ayaw Mo Wag Mo at nakisali kami dun sa movie
<laughs> Oo, nung time na yun. Yes.
Yes.
niyo, tuwang-tuwa kami.
Hindi, kinikwento ko kay Oo.
Ibang kaligayahan natin sa Kung Ayaw Mo Wag Mo.
Oo. Kaya sabi ko sa'yo, i-cherish ko yun kasi yun yung masaya ako, na
Yes po.
Mm.
gusto ko yung ginawa ko.
Opo. Inay, di ba nung ano, nung uh, kinukwento natin, pag sinishare natin yung experience natin sa Kung Ayaw Mo Wag Mo.
Yung
Dahil ngayon tayo na yung may, may anak, may mga bata na mga
Mm, may mga batang katrabaho.
Oo, di ba? Ganon din kami.
katrabaho.
Pag nakukulitan kami dun sa mga kasama namin, ng mga bata, sabi namin, siguro ganito nararamdaman nila Ate Maria, kakakulitan natin ng mga
<laughs>
Oo.
bata tayo dati.
Grabe,
Okay na tayo.
<laughs>
dati.
Kumusta na kayong dalawa? Friends pa rin
Mabuting
Opo.
kayo.
mabuti.
Ibang level na ng relationship, ibang level ng friendship.
Oo.
Kasi po parang, meron din tayong mga project na ginawa eh, di ba? Bago dito, mga soap opera po, ganyan. Pero itong movie na to, dream project po namin ni Marvin.
Mm-mm. Natutuwa kami kasi nag-evolve siya ng naging parang mas lalong naging tunay na magkaibigan.
Mm-mm.
Ang sarap magkaroon ng best friend. Di ba?
Yes. Oh.
Yeah.
Halimbawa, hindi ako komportable dun sa isa kong workplace. Uy, love team, samahan mo naman ako dito.
Mm.
Basta ikukwento ko sa'yo mamaya. Pero sasamahan naman niya ako agad.
Mm.
Parang ganun po.
Mm. Sa- sarap na nag-evolve sa ganong
Mm-mm.
Oo.
klase ng friendship. Yung hindi man kaming nagkatuluyan na
Maganda yung ganon.
Mm-mm.
gusto ng maraming tao, pero
Pero,
<laughs>
eh, sabi ko nga, uh, blessing din yun kasi kung naging kami, tas may mga pinag-awayan, lagi, di ba ganyan lagi pag mag-shotang
oo.
Mm-mm.
Mm-mm.
matitindi? Minsan matitindi din pinag-awayan, baka hindi rin nagkaka-comeback.
Tama. Oo.
Kasi sabi
Oo.
Correct.
ko, maganda na nga yata tong friendship.
Maganda yung ganito.
Yung kahit matagal na kayong hindi nag-usap, pag nagkita kayo, okay pa rin.
Matagal nang, oo, parang kahapon lang. Parang kahapon lang, di ba?
Yes.
Mm.
Hindi nagbibilangan, hindi nagsusukatan.
Opo, yes.
Ay, walang ganon.
Yung tampuhan, konting-konti. Sarap.
Wala na nga ngayon. Halos wala na talaga ngayon.
Mm-mm.
Kasi, tsaka na-realize natin, ang petty pala nung dati, di ba?
Mm-mm.
O ngayon, alam mo na yung petty.
Grabe. Yes!
<laughs> Alam ko, petty cash lang eh.
Mm. <laughs> Parang okay yun na yan.
<laughs> Mas gusto nat-, mas gusto natin yun.
<laughs>
Oh, ngayon, ang tanong ko, pinapanood ko kayo, ako yung natatawa, kinikilig din ako sa inyong dalawa.
<laughs>
Ano ba yan? <laughs> Oh, erase, erase, erase.
Erase, erase,
Erase, erase, erase.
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 Ay, hindi, hindi, hindi. Uy.
Ano nabuo love team yung dalawa ba?
Sa ASAP.
Sa ASAP.
Mm.
Opo.
Naku, si Mister M.
Sa ASAP, pinag-partner po kami biglaan sa isang hosting.
Hmm. May ibang magsi-spiel talaga, eh, 'di ba sa ASAP mabilis bihisan
Mabilis ang bihisan.
Oo,
Live po eh.
dahil live, eh.
mabilisan.
'Pag hindi pa ready, "Oh, ito kung sinong nakaupo sa sulok-sulok, oh, ito, ito basahin niyo 'to."
Opo. Eh, nandun lang kami.
Oo, nakakalat lang kami ro'n sa paligid.
Oo. <laughs>
Sabi niya, "Oh, ito basahin niyo kasi ito na, five, four, three, two, one." Eh, pinaglaruan namin yung spiel.
Opo, nagdagdag-dagdag kami. Tapos parang nagla-, basta nag-inisan lang din tayo doon. After na nun, may mang-, meron na tayo agad na pwede na gagawin, di ba?
Gan
Yun ang tinatawag na chemistry.
Loves ko si Babes. Hi. Yes. And I think, yun din po yung na-share namin hanggang ngayon na meron, meron kami ni Marvin na magic.
Hmm.
Magic dun sa chemistry na yun na ako, ayokong alamin ano talaga yun.
Oo.
Kasi para mystery palagi.
Baka, ma- oo, parang ganon. Para fresh lagi.
Opo.
Di ba? Clean slate. Oo, di ba?
Yes.
Mm.
Ayan ang makaka-clapper.
<laughs> Yeah.
<laughs> Anong pakiramdam na ang dami pa rin kinikilig sa love team nyo?
Masaya.
Kakatuwa, ang saya.
Kilig din. Nakikikilig kami sa kanila. Minsan nakakataka. Dahil mga Gen Z na po, di ba?
Oo, yun na nga. Yun ang ano ngayon, ang magic ngayon.
Mm-mm.
Gulat ka kasi may mga, uh, siyempre, kayo ilang taon na, ilang taon ka na, Jolina?
<laughs> forty-six po.
Oo, ikaw, Marvin.
<chuckles> forty-six na,
Pareho lang ba kayo?
Yes.
hmm.
Buti pa kayo.
<laughs>
<laughs>
forty-six, pin- pinoproblema niyo yung forty-six, eh
Punta na daw siya sa inyo.
<chuckles> Galing, oh.
sixty na ako. Ano ka
Ay, hindi naman
Diyos
ba?
halata, inay.
Nay, alam mo ka every time ev every time ako may nakakausap na ganyan, lalo akong hindi natatakot pumunta sa edad niyo kasi tingnan niyo naman ang itsura ng sixty years
Talaga. Oo. Correct, oo.
Diba? Basta may ganito ka, ha?
old. Oo.
Yes.
Kasi, oh, ito, oh.
Nakakakaba dati 'di ba 'pag sinabing forty, fifty parang parang ang
Oo.
Oo.
Oo, di ba? Ang tanda-tanda na.
tanda-tanda na. Ngayon parang iba na, eh, ah.
Eh, parang,
Iba, no?
Oh, congratulations!
oh, thank you.
Sino 'di ba?
<laughs> Thank you.
Hindi nakakakaba kasi may peg na pwedeng
<laughs>
<laughs>
Yes.
maging ganyan basta maging maayos, magandang
Oo, maayos lang, oo.
Yes.
disposisyon sa buhay.
Correct.
Tama, tama. Happy.
Tsaka ang friends natin, huwag natin kakalimutan, di ba?
Opo, importante po.
Mm.
Importante, lumingon-lingon tayo. Baka mamaya matalisod ka.
Hmm.
Yes.
Mahirap yun. Gusto ko pagtayo ko, naka-chin up ako.
Hmm.
Di ba?
Correct.
<laughs> Beauty
Maganda yun.
Opo, totoo.
queen lang.
Oo, beauty queen lang ang dating.
Tama, kahit na hindi katangkaran.
Oo, di ba?
<laughs>
Bawal na dadapa sa maliliit.
Yes, pero nai dapat din yung kinik... <laughs>
<laughs>
<laughs> Kasi pag nadapa tayo, yun
Correct.
Ang ang
na, yun,
Wala na.
lapit lang ng floor, eh.
oo, ang lapit ng floor, di
Oo.
<laughs> Hindi masyadong masakit.
ba? Hindi masyado.
Correct.
<laughs>
Masakit ah.
Babalik, crush niyo ba isa't isa?
Ako dati, crush ko siya.
Dati?
Ako, crush ko siya ngayon.
What?
Hmm.
<laughs> Grabe na to.
<laughs> Ano kayo, Marvin? Ano kayo, Marvin?
Kita mo na, nabola mo na, na nakabola ka rin ng isang na
<laughs>
<laughs>
inay ha.
Ay, naging kayo ba?
Hindi po.
Hmm.
Bakit?
<laughs> Ba't parang ah,
Ano ba?
M U po.
M U.
Masasabi namin M U.
M U. Ayun na nga.
Ganon nga.
Tinanggap na namin na parang kasi parang ang gulo-gulo na ng storya, eh, para pero meron naman kaming mutual na parang nararamdaman sa isa't isa na hin na hindi lang talaga nagkaroon ng label.
Yun na sabi natin. Ah. Oo. Oo.
Eh, sa mga bata ngayon uso nga walang label, oo, kaya
Wala nga walang label, di ba?
Pero tama nga no dati, parang tayo nga nagpauso yung walang label.
Mm.
Dahil sinasabi ko, hindi. So sasabi niya, oo. Tapos parang, Basta.
Napagod na siguro sila. <laughs> Kasi
<laughs>
Correct.
pinipingpong niyo sila.
<laughs>
Anong naging bonding ninyo?
Siguro yung sa atin dati, since uh, puro work, ang pinaka-bonding natin in between din po. Halimbawa, um, hindi pa nagtitake, yan yung sa text. Mag-uunahan kami pabilisan ng text kasi po, bago yung mga phone dati.
Hmm. Tas ise-send namin sa isa't isa, kung sinong kung sinong unang makatanggap, yun ang panalo.
Oo.
Yung may mga games.
Tapos ang, ang basehan namin, dyaryo.
Oo, dyaryo. Ano kami, oh, sinong magse-send niyang sentence na yan?
Oh. Tapos una kami, eh siya po nauuna palagi kasi siya unang nagka-cellphone.
<laughs> Nakapag-practice ako.
Una siyang nakapag-cellphone.
Mm-mm. Opo.
May ganun
<laughs>
Tinuruan niya ako mag-text.
pa. Bawal ba kay daddy yun?
Ay, opo.
Tamagotchi lang yung pinalalaro sa kanya.
Oo, Tamagotchi. <laughs>
Yung Papay.
<laughs>
Kinakabisihan ko po.
Ang dami na nangyari, no, di ba?
Mm.
Paano na natin ma-maintain yung friendship na yan? Kayo?
Kami na-maintain namin po ito ng um, hindi rin sinasadya. Siguro dahil po ang hindi po nawala yung respeto namin sa isa't isa. And ako, pagka po may nangyayari kay Love Team na hindi na po kami magkasama, napaproud po ako sa kanya. Talagang pag may binubuksan siyang bagong restaurant, mas minsan itatry namin, ganyan.
Oo. Ay, oo, Marvin. Totoo yan.
<chuckles> Ang ganda nung dumating kami sa maturity namin na 'to.
Mm.
I'd say maayos buhay ni Jolina, Mark, ah, minsan nasa company din ng kasama mo sa buhay eh.
Mm-mm.
Oo.
Kita ko ang tino ng pamilya ni Jolina. Um, ako naman po parang yun nga, laging gusto ko maayos ng disposition ko. Di ko mape-perfect ang buhay, pero kung ano ang nasa harapan ko, i-enjoy
Mm-mm.
Mm.
ko,
Tama.
Mm-hmm.
tatrabahuhin ko, o hindi maganda ngayong araw na to, o bukas pagandahin natin yung araw bukas. Ganun lang. So, ang ganda nung, ah, maayos ang disposition namin pareho. Natututo kami sa isa't isa ngayon at sabi nga ni Jolina, hindi nawala yung respeto. At the same time, dahil nga din sa nagkaroon kaming trabaho ngayon, lumalalim yung friendship at minsan na-verbalize namin na, oh, halika mag-commit tayo na maging, mag-, maging matinong kaibigan sa isa't isa.
Mm-mm. Mm-mm.
Na, na, na ma-manifest lalo isang magandang friendship.
Opo. And I think hindi po mangyayari yun kung ako lang may gusto or siya lang may gusto. Dapat po talaga um, bukas yung puso ng dalawang magkaibigan para mag magkaroon talaga ng matinding trust.
Dapat dalawa kayo.
Hindi lang po trust na sa kwentuhan, kundi yung kahit wala pong sinasabi, alam ko na safe space ko tong si Love Team.
Oo. Mm.
Love Team ko to eh.
Ano, nakakatuwa kayong dalawa panood, alam niyo?
<laughs> Kasi...
<laughs>
Parang kunyari wala kayong kaalam-alam sa Touch the Color. Parang wala kayong kinalaman.
<laughs> Correct.
Dati, no?
Ang saya.
Touch the color, touch the color lang yung pinoproblema natin.
<laughs>
Makahanap ng pink, red.
Oo.
Oo, red, orange. Ito ba naka-orange?
<laughs>
Oo. Ano ang favorite niyong project na nagawa niyo together?
Ako sa akin lahat. Kasi lahat po may iba-ibang kwento ng uh, levelings ng uh, friendship.
Mm.
<laughs> Ng feelings, mga
Mm.
Oo.
ganyan. Nung nagkakilala pa lang, yun.
Tama si Jolina kasi yung Flames, first movie namin.
Opo, nagkapapa lahat yun.
So, parang nakakagulat, parang, ah, first movie. Tas
Mm.
Oo.
pangalawang movie namin ay with you.
Opo.
Nung sinasabi pa lang sa amin, nagagawa kayo ng movie with Maricel Soriano at William Martinez, parang kami, ha?
'Di ba?
Correct.
Kami?
Ako, ako talaga parang, hanggang nung matapos
Oo, talaga?
Nay?
yun, parang di pa rin ako makapaniwala po na grabe.
Nay? Blessing siya araw-araw.
Diyos ko, ah, pagkatap
Tas sumunod nun after ng Kung Ayaw Mo, Wag Mo, Labs Kita, Okay Ka Lang na.
Tayo ulit. Oo, la, yung sarili na namin.
Diba? Tapos binigyan kaming Hey Babe, tas yung gimmick namin na show, ginawang movie. So, lahat ng pelikula, milestones, individually na, as a, as a love team pa.
Sa amin, opo.
So,
Oo, ang ganda.
Opo.
ang ganda ng pangyayari po talaga.
Alam mo kasi ang galing niyo rin dalawa. Yung ang maganda sa relationship namin ni William noon is alam namin 'pag magtatrabaho na kami. Magagalit kami kasi hindi siya nag-toothbrush o mag-toothbrush ka muna, yung mga gano'ng
<laughs>
Ay!
type. Yung gano'n, "Ano makikipag-usap ka sa'kin hindi ka pa nag-to-toothbrush, mag-toothbrush ka muna!"
<laughs>
Alam mo <laughs> 'di ba?
Opo.
O 'di gayon toothbrush na siya. O ayan, yan saka tayo mag-eksena hindi hindi ka nagto-toothbrush.
<laughs>
Yung gano'n, nakakainis, 'di ba?
<laughs>
Kasi kumain siya, eh. Eh, 'di ba yung kararating sa set kumain tapos hindi nag-toothbrush.
Opo. <laughs> Eh, pero inay, sobrang linis ni inay.
Alam ko na, Nay, ngayon.
'Di ba?
Nay, alam ko na ngayon kung bakit tong love team ko, grabe mag-toothbrush.
Ano? Hoy, hindi. Hindi, syempre, idol ko si...
Grabe. Toothbrush po ng toothbrush ito. Sa inyo nga yata
Nay, hindi ba dapat naman mag-toothbrush?
Oo, dapat naman talaga, eh.
nakuha. Ako po kasi dalawang beses lang.
Ay, ikaw pala yun. Mag-toothbrush ka nga.
Sa umaga tsaka sa gabi. Minsan nga nalilimutan ko na sa gabi. <laughs> Sa pagod.
Ay, kadiri. Talaga ba?
<laughs> Pero naman tuwang-tuwa si Jolina kausapin ako. Minsan gumaganon pa nakikita ako.
Si Rolo.
Parang naamoy mo na naman yung breath ko.
Uy, si Rolo!
<laughs>
Kung anong sinasabi nito? Uy, si inay nandyan, mahiya ka. Ako.
Nagkaroon kayo ng reunion project, 'di ba?
Opo.
Kwentuhan niyo ako dun. Gusto ko yun.
Yung, yung una nating naging reunion ay... Ay, hindi, pero nung nag-G M A ako noon, nagkakasama...
Sinusundan, sinusundan ko po siya kasi kahit saan po siya mapunta. Sabi ko, huwag kang punta ng Mars. Di pa ako sure <laughs> sa Mars.
Nag-G M A po ako noon, nagkaroon kami ng soap doon.
Mm, sinundan ko po siya
Ah.
Dalawang beses doon.
doon. Mm-mm.
Nung bumalik po ako ng A B S, unang project ko with Direk Wenn, si Marvin din po ang kasama ko.
Sinun-, sinundan ko po siya doon. Sabi ko, medyo tumatanda na ako, ha?
Oo, 'no?
<laughs> Medyo pwede mo bang paki-heads up ako kung saan ako pupunta next <laughs> nang maplano ko din. Um, <laughs> oo.
Buhay mo, 'di ba? Sabi mo sa kanya, tao lang din ako ano?
<clears throat> Pero na, <laughs> pero nakakatawa naman, every reunion namin na ginagawa, um, patok pa rin sa tao.
<laughs> May sarili akong buhay.
Pat
Opo.
Yun ang nakakatuwa, 'di ba?
yung huli nga,
Yun ang nakakataba ng puso.
yung,
Opo, opo.
mm,
Yun yung meron kayong gawin tapos nagre-react sila yung, ay, 'di ba?
mm,
Di ba minsan kahit guessing na sa magandang buhay, pero talagang kilig na kilig talaga sila. Parang, thank
<laughs>
Oo, nagtataka ka 'di ba, bakit?
you. Opo.
Ano ba meron? Titingin kayo sa salamin, "O yun pa rin naman ang nakikita ko, ah."
mm, mm, same naman yung mga gimmick-gimmick, naiiba lang ng konti.
Opo. Oo, nambobola siya lagi, pinapatulan ko lagi, yung mga ganun.
<laughs>
Pero ngayon, iba tong project natin na to, di ba, Love Team?
Ah, itong ex ex lovers na,
Oo, iba 'to.
Opo.
um, Kumbaga, um, since siguro nasa tamang edad na kami, nasa tamang pag-iisip, <laughs> yung, yung producer namin, Project eight, sila Tonet tsaka si Dan, um, from the start na binubuo yung kwento, in-involve na nila kami ni Jolina.
<laughs> Grabe. Mm-mm.
Kasi alam nilang kilalang kilala namin yung audience namin na kung ano talaga yung, nay, ano to eh, more than two decades bago kami gumawa ng pelikula together.
Oo.
So, na-appreciate namin na pinakikinggan nila kami kung meron kaming mga input sa storya.
Mm-mm.
Oo, maganda yun.
Mm-mm.
Oh, kaya Nay, ganun din naman yung, <clears throat> yung commitment namin sa pelikula dahil involved kami sa mga changes na nangyari at sa final product. Kaya hanggang ngayon, hanggang dulo, hanggang promotion, todong-todong todo din kami. Kasi na-feel namin, na-appreciate yung ginawa namin.
Correct. Tapos na siguro timing din na, dahil, di ba, syempre, alam na nila kung ano yung um, kilig at comedy ngayon, panahon na to.
Oo. Yes.
Pero dahil meron din kaming, parang nararamdaman na rin namin at um, namimiss ng, ng mga manonood yung nostalgia, yung dating rom-com. Sabi namin, yun, yun yung strength namin ni Love Team. So, talagang ano siya, tinahi-tahi with the kung ano na ngayon at yung sa dati. Kasi hindi natin din pwedeng bitawan yung dati natin kasi yun din po yung kinikilig yung mga tao.
Ah.
Yung energy na yun.
At pati Gen Z po ngayon, kinikilig din po doon.
Mm-mm.
At least marunong silang makinig, di ba?
<laughs>
Marunong
Opo.
Opo.
silang makinig.
Nat, nat, natuwa no?
Hindi kagaya ng mga ibang bagets na puro, ay, alam ko na yan, alam ko na yan, ganito.
Opo.
Hmm.
Eh,
Nay, si Jolina nga kahit sa marketing at sa mga business side ng pelikula, ano na siya ngayon?
uy, hindi.
Na, nakikipag-meeting na ngayon yan pag may mga interna <laughs>
Na, uy, kasi natututo po ako kay Love Team.
Hindi,
pag mga
Opo.
maganda yun, anak.
international screening.
Ang laki po talaga ng pinautang niya sa akin. <laughs>
<laughs> Executive producer din kasi kami na dito
Charot lang. <laughs>
Ah.
sa pelikula.
Opo, Nay.
Ay, go!
Di ba mature?
Opo. <laughs>
Mature!
Nung
Mature.
<laughs>
sinabi sa inyo itong pelikula, anong una niyong naging reaksyon
Ah, uh, pinlano natin to.
Pi- pi- Pinlano namin talaga na eh.
Yes.
Um, ah, well, of course, si Tonet tsaka si Dan, they're fans of Marjo, yung love team na tawag sa amin, Marjo.
Mm-mm.
Um, parang nagtanong sila, gusto niyo ba mag-comeback? Kami naman, syempre, oong, oong, oo. So, tuwang-tuwa kami kasi madaming nag-offer na gumawa kami ng project. Pero naniniwala kami kay Dan din at saka kay Tonet dun sa magaganda din yung mga pelikula nilang independent na
Mm-mm.
na ginawa?
ginagawa.
Yes.
Oo, so sabi namin, magandang flavor na yung substance ng mga independent movies na hindi mainstream, tapos i-mainstream dahil nga um, yung fans namin, yun yung hinahanap, yung kilig. So ang ganda ngayon nung kinalabasan ng pelikula na
Mm-mm.
Mm.
from the start yung na-envision namin na flavor na coming from them, but and at the same time yung genre na nakasanayan ng tao sa amin. Ito na siya ngayon, ex ex lovers na.
Yes. Pero Nay, bago nakarating dito, ilang scripts?
Ang haba.
Parang two thousand nine, eighteen.
<laughs> eighteen kami nag-start magkwentuhan.
two thousand eighteen pa to nag-start, opo. Pero, da, tas nagka-pandemic, nagka...
Pero,
So, eto na talaga.
pero pag meron kang gusto, di ba? Parang ano eh, Ang lahat ay hahamakin, di ba?
Opo.
Ay, totoo po,
Yes.
Dahil sa pag-ibig, di ba?
oo.
Correct.
Ah.
At naniniwala din po kami na hindi porket reunion or or comeback or okay, magkakatrabaho ulit tayo sa big screen, ay kung ano na lang po na script or kung anong storya
Oo. Oo, hindi pwede.
Mm.
talagang opo, na
Hindi pwede. Dapat may istorya talaga. Importante yun.
Maganda po, ang ganda 'to Nay, maganda.
gusto po namin.
Nagustuhan yung istorya.
Opo.
Mm, meron kaming eksena nun sa Malta, hindi siya talaga iiyak kami kasi parang light lang yung moment. <clears throat> Pero yung lines namin na parang nagte-thank you kami sa isa't isa, para namin sinasabi kay Marvin at Jolina, hindi na dun sa characters namin, naiiyak
Oo.
Opo.
kami.
Naiyak kami. Eh, na-read, na-read naman namin yun, na-memorize naman namin.
Oo.
Pero nung sinasabi na,
Nung nagtitigan na kami.
Oo.
naiyak ako. Opo,
Tas
Na-choke ka, ha?
tapos nagyakap.
tas tas malamig-lamig pa, alam mo yun, hindi ka pawis sa eksena.
Oo. <laughs>
Oo.
So, kaya parang naka nakakadala ng emotion na ba na naiyak kami talaga.
Opo. Tapos sabay kami, thank, nag-thank you kami. Parang, yung isa yun sa talagang lagi kong kukwento pag natapos na itong movie na to.
Nagu nagulat kasi kami sa emotions
<laughs>
Oo.
namin.
Yan yung tinatawag na nagsasalita na ang katawan ninyo.
Opo.
Mm.
Nagsasalita ang sariling persona.
Hmm.
Nagbungguan nga yung tiyan natin.
<laughs> Mm, lakas kasi natin kumain.
<laughs> Nagsasalita, naalala ko kasi nagsasalita yung katawan. <laughs>
<chuckles>
Hindi, yun yung totoo. Kasi ano eh, hindi, hindi yun napag-usapan.
Opo. Yes po.
Hindi yan nangyari.
Mm.
Mm-mm.
So, ang ganda, no?
And hindi, kumbaga dahil, kung halimbawa po kung yung, di ba may mga, kung hindi na po bago yung mga director or kung meron pang, yung medyo stricto po, baka, ina, hindi ganyan yung feelings dyan, ha? Pero dahil po, may, kumbaga may trust kami sa isa't isa, binigay sa amin yung eksena, sige kung ganyan yung dating, and then kami po, hindi namin pinapanood yung ginagawa namin kasi alam namin na, alam, mata na na po nila yung nandoon, di ba?
Yun. Alam
<laughs>
<chuckles>
mo, lahat ng ginawa nyo, yung kwento nyo sa akin, swak eh.
Oh.
Tama eh.
Mhm.
Tsaka ang, ang galing pa, pag impeccable ang timing, no?
Yes po, opo,
Ibang
Hmm.
opo.
klase.
Mhm.
Dumaan na yung pandemic, o, pero tuloy pa rin to.
Yes.
Uh-huh.
Opo.
Binigyan ka na ng pahinga.
Uh-huh.
Mm-mm, mm-mm.
Nabanggit nyo si Mylene at Juday, kamusta naman sila katrabaho? Masarap.
Ay, ang saya-saya, ang
Masaya?
Masaya po,
saya-saya na.
Si Juday.
parang walang pinagbago, parang wala pong taon na lumipas nung nagkasama po kami. Pero kasi before po nung movie namin, nagkasama na rin po kami kay Juday naman, 'di ba? Sa Judy Ann's Kitchen.
Oo, yung sa vlog niya naman sa YouTube din ay in
Oh, ang galing-galing magluto niya, no?
Oh, ito rin po.
mm.
So, alam ko, kayo,
Grabe sila.
<laughs>
ewan ko anong pinaggagawa ninyo recipe.
Grabe. Opo.
Pero maganda yung ganon. Kasi
Opo.
Opo.
something new, something different.
Hmm.
Opo, tas nung yun, nung nag-join po sila dito, ang bilis din natin sila na-invite, no?
Oh, so after after nung pinag <laughs>
Oo. Tayo, tayo naman ang magtutulungan.
Opo, tama, Nay.
Ay, oo, yun ang nangyari, suportahan po.
Diba? Maganda.
Opo.
Suportahan tayo dapat.
Siguro,
Parang parang Avengers na ngayon, Nay.
Oo.
<laughs> pero siguro yung friendship din kasi, Nay, Malalim din yung sa gimmick eh.
<laughs>
Kaya tulungan pa rin hanggang ngayon.
Mm.
Sa February twelve na po, malapit na yan. Ano ba to?
Mm, ilang tulog na lang.
Ay, naku, Diyos ko, exciting.
Kung gusto niyong mapabilis, matulog kayo ng matulog agad, agad, agad. <laughs> Ex Ex Lovers, February twelve, um, directed by J P Habac, um, Project eight.
Yes, at sana magkita-kita tayo sa February twelve kasi mag may cinema tour kami sa February
Ay, paikot-ikot na.
Ah, magagano
twelve.
Ay, mag-,
kayo, ang galing.
Madami na.
magpapasalamat kami sa mga nanonood.
Oo,
So, surprise
Mm.
oo, maganda yan.
namin sila.
Correct. Very good.
So, yun.
February
Panoorin niyo po,
Magaling kayo, magaling kayo,
twelve!
please.
magaling kayo.
Salamat po, Nay.
Thanks, Nay.
Yes, anak.
At syempre, manood kayo sa Gateway Cineplex eighteen. Magkita tayo dyan.
Magkita-kita tayo dyan. Baka ma-surprise kayo, dumaan kami. <laughs> Thank you.
Exciting.
Maraming maraming salamat sa inyong
Thank you, Nay.
Thank you po,
dalawa, anak.
Salamat, Nay.
Inay.
Sobra ko kayong love.
Salamat po.
Sobra ko kayong
Mwah!
Salamat po.
love.
Thank you, Inay.
Salamat.
Iba, iba, iba. At syempre sa inyo pong lahat, sana po naibigan niyo ang aming episode na puro chikahan, di ba? At yung nasa ilalim, please, gawin na natin to. Padamihin pa natin sila. Kulang pa.
<laughs>
<laughs> Maraming maraming salamat po at magandang gabi. Bye!
Bye. Thank you.